<clears throat> Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon ay isang panibagong video na naman ang ating ituturo sa inyo upang ang taong ito ay tawagan ka within 8 minutes. 8 minutes po lamang at ang taong ito ay magpaparamdam, magte-text o tatawag sa iyo. Napakasimple po lamang ng ating pamamaraan upang ang ating mga ginagawa ay magkaroon ng katuturan. Unang-una po, syempre lagi nating sinasabi ay ang ating paniniwala. Okay? Ang ating paniniwala, ang ating pag-focus, at ang syempre ang ating dedikasyon. So, ayan po lamang. At syempre, ang tamang paggawa. Sundin po lahat ng anong nasabi sa ating video para masundan. Okay. So, humanap po ng isang tahimik na lugar kung saan walang maaaring makagagambala, walang distraction bago po natin ito gawin. At kailangan po lamang natin dito ng puting papel. Kung maring po coupon bond or bond paper ang ating gagamitin, huwag pong gumamit ng kagaya nito na may mga stripe-stripe. Kailangan po natin ng ballpen kahit anong kulay po ng ballpen po lamang. Okay, kapag nandiyan ka na sa isang lugar, tahimik na po ang lugar at nakapag-concentrate ka na at alam mong walang distraction, ay maaari na natin itong umpisahan. So, ang unang-una po lamang natin gagawin, makinig pong mabuti, dito sa taas po ng papel, ay isulat mo ang pangalan ng iyong target. So, kasama ang kanyang apelyido. So, halimbawa, ang pangalan niya ay Leon at ang kanyang apelyido ay Tigre. So, ilagay po dito, Leon Tigre. Pagka naisulat na po ang pangalan niya ng Leon Tigre, ay guhitan mo sa ibaba ng tatlong guhit. Isa, dalawa, tatlo. Okay? So, dito naman sa baba ng kanyang pangalan kung saan ginuhitan natin ng tatlong beses, ay isulat mo ang 746. Ito po ay isang infinity number. Ang 7 plus 4 is 11. 11 plus 6 is 17. And then, 1 plus 7 equals 8. Okay? Kaya ang isusulat po natin, 7 4 6. 7 plus 4, 11. 11 plus 6, 17. 1 plus 7 equals 8. So, ayan po. Kaya 8 po, bali 8 po ang katumbas ng numerong ito. Sa baba po ay isulat mo naman ang salitang ito, tatawagan mo ako ngayon. Tapos, isulat mo naman ang iyong pangalan. Okay? Tatawagan mo ako ngayon. Tapos, tatlong guhit po ulit sa baba. Tatlong guhit po ulit sa ibaba, ayan. At sa baba naman ay ang iyong pangalan. Tatawagan mo ko ngayon, tatlong guhit, sa baba iyong pangalan, at tatlong guhit ulit. Tapos sa baba ng tatlong guhit ng iyong pangalan ay pwede kang maglagay ng message. Halimbawa, I miss you, I love you, or kung ano man ang nais mong maliit na mensahe para sa kanya. So, ayan.
Pagkatapos po nito ay guhitan ang bilugan mo po ito ng tatlong beses. Nakikita niyo po yan, tatlong beses po nating binulugan ang buong sulat dito. So tatlong beses mo po itong bilugan. Isa, dalawa, tatlo. So ayan na po. Pagkatapos po nito ay gagawin natin ay itupi natin ang papel. So halimbawa pagkatupi, tatawagin mo ang kanyang pangalan, Leon Tigre, tatawagan mo ako ngayon din. Ako si Marivic Saklet, and then namimiss na kita, tupi ulit, Leon Tigre, tatawagan mo ako ngayon din. Ako si Marivic Saklet, namimiss na kita. Leon Tigre, tatawagan mo ako ngayon din, namimiss na kita. Pagkatapos po natin itong maitupi ng tatlong beses, ay ilagay mo ito sa iyong bulsa. Basta dapat po nakadikit ito sa parte, sa amang parte, or nakadikit ito sa katawan mo. So maaari mo itong isiksik dito sa iyong dibdib, o so maaari mo itong ilagay sa iyong bulsa. Basta tiyakin po na dapat ay lagi nyo itong bit-bit-bit-bit. Magugulat ka guys, basta't buo ang iyong tiwala, basta tama ang iyong pagkakagawa, in 8 minutes, makakatanggap ka ng tawag mula sa kanya. Maaari natin itong gawin ng kahit anong araw, kahit anong oras, basta tiyakin na buo ang loob, walang sinumang distraction at nakaka-focus ka sa iyong ginagawa.